Ayan, bali, dito po ngayon tayo dito sa Nagcarlan, Laguna. Ayan, mga pasahero natin, oh. Napakagandang kalsada, oh. Ayan. <clears throat> Ayan, oh. May bababa tayo ng napakalakas. Ayan, yung Ayan. Yun, napakagandang kalsada. Yun, ayan, tayo mga. Ayan, pwede na sa Ayan, ayan, mga riders. Ayan, sa mga gusto na pumunta rito, mga riders, iimbita ko kayo sa Nagcarlan, Laguna. Ito po yung kalsada niya na galing Calauan. Pag kumanan kayo sa Calauan, ay yung po Mount Isarog. Pag kumanan kayo sa Calauan, ito po ay nasa National. Pag kumaliwa kayo, dito na pupunta niya. Papuntang Nagcarlan. Ayan, bale, andito na po tayo sa lugar na tinatawag nilang Balayan. Ayan yung si Mount Isarog. Ay, Mount Isarog. Mount Banahaw pala. <laughs> Sorry na. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan si Mount Banahaw. Holy Mountain. Holy Mountain.
Ayan, napakaganda ng lugar ito. Parang mababa na yung panahon niya. Malabo na yung panahon camera natin. Ayan, bababa na naman tayo. Ayan. Tapos bibigla tayong pataas o liliko pataas. Ayan, oh. Ha? Saan na doon na sila? Tapos na ito kami. Ayan, oh. Ganda ng bahay. Bali, nakapag-turnaw na rin pala ako ng arte dito. 2007. Sa bakery ni Buda. Ginagawa namin ay panay piano. Ah, ito na po yung palayan, pinakang lugar ng palayan.
Oo, ano ba yun?
Ayan, oh.
Sino? Ay, na.
Ganda ng ilog, gumagawa ng...
Oo na naman, ano?
Ha? Ayan. Ayan yung bukid ng Banahaw. Malapit na naman ang mahal na araw. Ang dami nang dadayo dyan.
Panahon ko nasa gilid pa naman ng panahon.
Ha? Manay?
Pa?
Oo.
Sino yan?
Tayo.
Wala mo baon.
Iya. Mami Pares. Ayun naman yung... Yan sa lugar talaga yan, napakarami laging uwak o yung itim na ibon. Tawagin sa amin ay uwak. Ayan.
Kahit nung katrabaho pa ko rito, madalas talaga dyan yung mga uwak. Ayan po yung lugar ngayon ng Palayan. Ang dami ng bahay ngayon. Ayan yung Palayan. Ayan, oh. Eh, sino dati naka-staro. Tuturo ko sa inyo ngayon ang pinagtrabahoan ko. Ayan, oh. Malapit na. Panipyanuno. Ayan, ito na, ito na. Ayan. Dito kayo madalas sa kantong itong kumain ng mami at buto. Bali po ngayon ay papasok na tayo ng Montserrat. Bali ang unahan po niya ay sa unahan niya ay ang munisipyo. At pag kumaliwa ka, punta naman ng palengke. Ayan, mayroong cell site. Cell site ata to ng dito, SIM. Kaya yung signal dito lang din. Kang lalayo, dito ka lang. Ayan, bali may ginagawa ng panibagong tulay. Oh, ayan na.
Ayun yun ano.
Ayan, ayan. Ayan, bali papasok na kami sa Montserrat. Hindi mo na. Ayun.
Bago man kaya kulay.
Ha?
Bago man kaya kulay.